Viva Mexico! Yun! <laughs> La Bamba! Ay! Meron pa palang tao.
Iniiwan niyo na po eh.
<laughs> Masyado lang ako excited mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay.
Ingat po kayo ah.
Thank you.
Sige, salamat ha.
Ay, sige, thank you. Asan yung kape mo?
Akala ko kasi doon ka sa kabilang... Iniwan ko na doon. Akala ko kasi sa kabilang pintuan ka lalabas eh. O ate, salamat ha. Bye-bye.
Hoy, si Sayo na. Tsaka yung dalawa.
O ayan si Sayon. So mga kainags, nandito na tayo ngayon sa airport. At doon tayo dadaan.
Saan tayo?
Tara. Ingat ha. Salamat. So tara mga kainags, samahan niyo muna kami. Ah, lalakad muna kami. Kabisado ko to eh. Kasi fresh pa yung ano natin ano. <laughs> Fresh pa, fresh pa yung ano natin, yung pagbakasyon natin sa Pilipinas. Yan, dito, dito. To, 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 to. Tara, tara. Dito tayo. Tara ma. Dito tayo. <laughs> Mukhang napilayan si Mahal na Reyna, pambihira naman oh. Dito tayo ma oh. Yan, so dito tayo lulusot mga kainags oh. Ano, tara. Yan. <laughs> Akala ko kasi kanina si Mahal na Reyna doon sa kabila lulusot. Sa kabilang pintuan, hindi ko alam sa kung saan ako lumabas, doon din. Eh, di, di ba dalawa yung pintuan natin kanina? Ba't doon ka sumunod sa akin? Pambihira naman si Mahal na Reyna talaga. Hindi kasi mga kainags, so excited lang tayo, no? Yan. Tara, tara. So ito, yan yung diyan tayo dadaan. Dito rin ako dumaan no nakaraan na dumaan tayo papauwi tayong Pilipinas. Yan, tara, tara, tara. Let's go. Arrivals, departure. Yan, so bali maglalakad pa kami hanggang doon. Hanggang doon pa kami maglalakad mga kainags, ano? Medyo malayo kasi nga yung uh, yung binababaan dito na mas malapit sa pintuan ng ng airport, ginagawa pa, under construction pa rin hanggang ngayon. Kaya ang ginagawa namin, naglalakad kami papunta doon. Kaya dito tayo, sundan natin to. Kaya sundan natin tong mga to. Papunta yan doon sa taas. Ma, ayos ka lang? <laughs> Medyo kinakabahan kami mga kainags, no, kasi syempre baka mamaya pagdating natin doon sa entrance, meron na namang hingiin na wala tayo, na hindi natin dala. Katulad nung nangyari sa atin, umuwi tayo ng Pilipinas, hinihingian ako ng e-travel, wala ako noon, di ko alam yun. Namroblema ako noon, di ba? Bihira naman. Sana ngayon wala na, sana ngayon hingiin lang passport at saka yung confirmation number ng flight natin. Actually, medyo kinakabahan na nga ako ngayon eh. May phobia kasi ako eh. <laughs> Kaya nagkaroon akong phobia nung nakaraan nga eh. Hopefully, ayos lahat. Yan, sundan lang natin tong tatlong mga to. Kung saan niya pupunta, doon din tayo pupunta. Isa lang entrance niyan eh. Ma, ano, excited ma?
Lalamig ako.
Nilalamig ka? Lalamigin ka talaga, katabi mo ako eh. <laughs> <laughs> Mahangin. Amira. Pero kinakabahan ako mga kainags, sa totoo lang. Mawawala na lang tong kaba ko pagka nabigyan na kami ng ticket doon sa check-in natin. Teka, doon natin makita sa check-in natin mga kainags, ano? Yan, meron namang nagtuturo kung saan kami pupunta. Tinuturo kami ng mga ano rito. Ayun, ang mga, mga bantay. <sighs> Yan. Dito tayo. Mabuti na lang meron tayo nakasabay. Hindi tayo maliligaw yan. Oh. Ito, papuntang airport. So ito, yan yung ginagawa mga kainags, ano? Kasi ito, kung hindi ginagawa to, dyan tayo ibababa ng ating panganay na prinsesa. Dyan, dyan na mismo. Ito yung airport. Yan, kasi construction, ay, bakit ano, parang, ay, hindi, yun, construction, inaayos pa rin, ano? Yan. Kaya hang, hindi pa, ano, hindi pa available. Kaya malayo pa yung nilalakad natin. Pagbalik natin from Cancun, Mexico, maglalakad ulit tayo doon sa dulo. Pero magta-taxi na lang kami no, ni Mahal Arena. Di ba, ma? Ito, kinakabahan na ako. So, nandito na, nandito na kami mga kainis sa airport, no? Magche-check-in na kami. At uh, wag naman sanang magkaroon ng aberya. Yeah. Kinakabahan ako. Yan. Ito na, ito na.
Anong hanapin mo?
Hanapin natin WestJet. Sa may WestJet dito. Ay, ito, ito, ito. WestJet, oh. Paano ba to? Yan, sandali lang mga kainags, ha. Magtatanong muna tayo rito, sandali lang, ha. Yan, so nandito na tayo mga kainags, ano, magche-check-in na tayo. Nagtanong kami kung anong gagawin. Yan, dito tayo. Check-in muna, sana ayos lahat. Mano, ayos? <laughs>
Pakihawak nito, magsusuot lang ako pang ginawa.
Ha? Ah, sige, sige.
Susuot ko lang itong pangginaw ko para wala na marami.
Yan, sana maayos ang lahat mga kainags, walang problema. Sana hingin passport lang at saka, tsaka ano, tsaka yung confirmation number nga. Ano, okay na? Ah, so yun mga kainags, ano. Ay, salamat. Nabunutan ako ng tinik. So ang hiningi lang sa amin, passport lang. Yun lang hiningi, passport lang. <laughs> So hindi na hiningi yung ano, yung confirmation number ng flight ng airlines namin, hindi na. Uh, pumila lang kami, meron tayong kababayan Pilipino na nag, nag ano rito, nag assist sa amin. Siya, siya yung representative no, representative ng airlines namin. Tapos uh, sabi niya, pwede pong makuha yung passport niyo. Tapos nandun na, kinu tinype niya yung pangalan namin, sinwipe niya yung uh, passport namin. Tapos nandun na lahat, tot, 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 yun lang, wala na siyang hiningi, passport lang. Sabi ko nga sa kanya, maraming salamat kasi kala ko may mga hihingin pa kayo sa akin na hindi ko alam. <laughs> Pambira. <laughs> Kinuwento ko rin sa kanya nung umuwi ako sa Pilipinas na hindi ko alam na meron palang kailangan i-travel. Kaya sabi ko, kinakabahan ako pagpapunta ako ng Canada. Ay, pagpapunta ako ng airport ng Canada at pag-aalis ako, lalabas ako ng Canada, no, ang bihira. So yun na. So may ticket na tayo mga kainags at nagi, maghihintay na lang tayo ng ano natin, ng ating flight. Yan, papasok muna kami doon kasi kailangan pa ubusin ni Mahal na rin yung kanyang Starbucks. Yan. <laughs> Hindi kita kayang tulungan dyan. Yan kasi bawal ang inumin pag pumasok na kami.
Di ba ma? So yan ngayon.
Maaga pa naman eh.
Ha?
Maaga pa.
O, maaga pa naman eh. Dito muna tayo. Dito muna kami mga kainags. Maaga pa naman eh.
May C R.
Dito muna kami ni Mahal na Reyna. Ah.
Sa security ta security yung
Ha? Oh, ay, salamat. Nabunutan tayo ng tinik mga kainags, ano? Whew. Yan, so check-in na tayo mga kainags, ano? Pasok na tayo doon sa upuan, sa loob. Yan, sandali lang. Kita tayo doon sa loob, ah.
sunblock.
Yan, so nandito na kami sa loob mga kainags. So, natapos na tayong magpa-check ng mga bagahe natin doon. Tapos medyo <laughs> kinabahan kami na naman mga kainags. So dahil ah, yung bag ni Mahal na Reyna, yung maleta niya, napunta sa ibang direksyon. Tapos chinek, merong nakita mga kainags, ano, yung liquid. Um, ano daw, masyadong marami raw yung liquid na dinala namin. Tapos chinek. So sabi lang kasi namin, yung nakita nilang liquid doon, yung mga sunblock, yung mga beauty product na binigay sa atin ng isang subscriber natin, pambihira. Yan, subscriber. Kasi ayaw niya magpabanggit ng pangalan mga kainags, ano. Pero maraming maraming salamat. Naku, kaya lang, yung binigay mong, uh, binigay mong mga beauty product na sun, gagamitin sana natin sa Mexico. Yung mga sunblock, mga lotion. Nako, kinumpiska. Tapos tinapon sa basurahan. Pambihira <laughs> naman, sayang. Pero anyway, ah... Uh, kailangan eh, kailangan daw na itapon mga kainags. Ano? Wala tayong magagawa, no? Yun ang, yun ang protocol dito sa, dito sa airport.
Masyadong marami yun. Dapat pala unti-unti lang.
Ha? Oh, dapat pala konti.
Konti-konti lang.
Meron naman binigay na option para may sinasabi siya sa akin na pwedeng dalhin pero ilalagay daw sa, ano yan, naintindihan ba? Meron sinasabi, kaya lang sabi ko, ay sige po, para hindi na kami mamroblema, kunin nyo na, i-confiscate nyo na. Ayan, sayang. Pero anyway, pero sayang no, nang hinayang ko kasi bigay ng, ang nag-effort kasi yung subscriber natin na dalhin yun sa bahay mga kainags. Nag-effort talaga siya kasi pa-birthday niya sa akin yun. Wala ganun talaga eh, sorry ano. Pero maraming salamat.
Buti hindi natin nadala yung iba.
Kaya nga eh. Pero importante mga kainags, ah, tuloy na tayo ngayon. Tuloy na tayo papuntang Mexico. Viva Mexico. Parang gusto kong sumigaw dito kaya lang baka palabasin tayo.
Bili na lang tayo doon ng sunblock.
<laughs> Maka, makasuhan tayo ng scandal mga kainags, ano? <laughs> Ah, pero ngayon mga kainags, importante, maluwag na, nakahinga na ako ng maluwag kasi nandito na kami sa loob.
Bilis tagal.
Pinupuntahan na namin yun, pinupuntahan na namin yung uh, aming, uh, you know, yung aming uh, gate, gate sixty-six kung saan kami pupunta. Yan, doon pa sa dulo. Yan, pag nagutom ka lang, dito marami restaurant dito eh. Tambay ka lang, ganyan, yan, oh, tambay ka lang dyan. Yan. Tapos pagka gusto mong wifi, mayroon namang wifi dito. May mga charger din naman dito. <sighs> Sa wakas. <laughs> Matutuloy din kami ni Mahal na Reyna. No? <laughs> <laughs> Di ba ma? Excited? Yun! First time namin ni Mahal na Reyna lumabas ng ano, no? Ng
Biglang nang lumoy, wala na yung ano ko.
yung pang paganda na lumo.
Hindi pang paganda.
<laughs> Ay, mga lotion, mga sunblock.
Sunblock lang eh.
Doon na lang tayo bumili ng sunblock sa Mexico. <sighs> Sa wakas. Yan. Samantalang dati nangangarap lang tayo, no? Makapunta tayo sa ibang bansa, no? <laughs> Ngayon mga kainags, ano, unti-unti natutupad na. Maraming salamat naman at natutupad na. <sighs> Tara, so kita tayo mamaya mga kainags, hanapin muna namin yung gate namin ha. Yan, doon lang, doon pa banda, eh, doon pa banda. Yan, so ano nga pala mga kainags, ano? <laughs> Dinouble check ni Mahal na Reyna kung ano yung mga tinapon. So meron palang iniwan. Itong sun cream, sunblock. Yan o, ito. <laughs> Yan, meron palang iniwan. <laughs> Kasi dinouble check ni Mahal na Reyna. Kasi may kinuha tatlo. Tatlong mga product na beauty items mga kainags. Ano? Tapos sabi ni Mahal na Reyna, tingnan ko nga kung ano yung mga natira rito. Yun, buti na lang nakita niya, nandun yung sunblock. Magagamit natin sa Mexico. Yan, so andito na tayo mga kainags, nakapila na tayo. Papunta na tayo ng Toronto. Yan, si Mahal na Reyna. Tsaka dumami na yung tao ngayon, ano. Nakapila na kami rito. Bali, ang biyahe natin ay four hours, no? Mano? Tama ba? four hours yata, four hours. Tapos four hours na rin kami naghintay dito sa ano namin. Dito sa Edmonton, four hours kami naghintay papuntang Toronto. So ayan mga kainags, ano, sinusukat nila yung baggage nila dyan. Pagka sumobra yung bag mo, hindi kumasya doon, magcha-charge ka. Cha-charge mo yung ano mo. Dapat pag sobra yung mga damit mo, susuotin na, yung iba sinusuot na lang, katulad niyan sinusuot to. Yan. Yan, so ito yan mga kainags, ano, susukatin mo yung mga gamit mo rito, mga baggage. Ayan. Pag hindi kumasya, magcha-charge ka. Ayan. Kaya yung iba, yung iba kanina, kinukuha nila yung mga damit sa bag nila, sinusuot nila para kumasya yung bagahe nila. Hindi sila magbayad ng charge. So yan, nandito na tayo mga kainags, ano, papunta na tayo doon sa eroplano. Sasakay na tayo. Ano?
Buti hindi, hindi sinukat to.
<laughs> Buti nga hindi na sinukat yung sa amin mga kainags. Ano, hindi, mali. Kasya naman kasi yung kay Mahal na Reyna.
Hindi yung iba sinusukat.
Oo. So nandito na tayo mga kainags, ano, papasok na tayo. Yan, wow. Ayan, so nandito na kami sa loob ng eroplano mga kainags, ano, ni Mahal na Reyna. Yan, so mga biyahe natin ngayon siguro mga apat na oras. Ano, excited?
Liit ng upuan.
Excited? <laughs> Ganito lang, sandali lang yan. So four hours, dito na tayo matutulog. Dito na tayo magpapalipas ng gabi.
Palipas ng gabi, apat na oras na.
<laughs> Mag magdamag pala. So ang dating natin sa Toronto, alas, mga alas singko trenta.
Pagdating natin Mexico, tanghali na.
Hindi, umaga, alas diyes.
Anong oras?
Alas diyes. So kita tayo sa Toronto.
So, wala time.
Toronto Airport mga kainags. Oh, good night na, good night. Kita tayo sa Toronto.
Good night.
Yun. Pakyut pa. <laughs> See ya. Ah, yun, touchdown Toronto mga kainags, ano. Dito na tayo sa Toronto. Bali, three hours and forty minutes yata tayong bumiyahe. Wow. Sa Edmonton, mga three thirty na ng madaling araw. Dito naman, five forty-five na ng madaling araw sa Toronto. Ayan, so dito na tayo, si Mahal na Reyna. Tapos uh, maghihintay tayo ng uh, four hours dito. Papahinga muna kami ni Mahal na Reyna. Hanapin muna namin yung aming gate kung saan. Tingnan muna namin. Tara, upo muna tayo, ma. Upo muna kami ni Mahal na Reyna. Ganda pala ng Toronto Airport, no? Nako. Ayan, no? Ganda. Upo muna tayo dito, ma. Ayan, upo muna tayo rito. At ito double check lang natin yung ating uh, uh, gate. Kung saan. Ang, ang flight namin mamaya papuntang Cancun, eight twenty. eight twenty pa ng umaga. Bali, ano pa lang ngayon eh. Alas singko trenta pa lang dito sa ano sa Toronto, Ontario. Ayan, no? Wow. Ano? Okay, enjoy? Nakatulog ka ba?
Ingay mo.
<laughs> Abi, natural. Nagba-vlog ako. Dali lang, check natin yung ano, gate. Ah, wala pa. Yan, so bali alas nuwebe ng umaga pala yung alis namin. Yung sinasabi kong eight twenty kanina, ano pala yung boarding, yung pagsakay sa eroplano. Pero yung pag-alis ng eroplano, alas nuwebe ng umaga. Tapos ang dating natin sa Cancun, uh, oras ng Mexico ay twelve, twelve, uh, ten ng hapon. Yan. So mahaba pa yung oras natin pagdating natin sa Cancun. Mahaba pa yung oras natin na magala-gala. Ano? O sige, washroom muna kami mga kainags, ha. Maghahanap muna kami ng mga kainan ni Mahal na Reyna. Gutom na kami. <laughs> Hindi kami nakakain ng kanin kagabi. Tapos kagabi sa airport to sa Edmonton, nagsarado naman yung mga Ido. Ala, hanggang alas nuwebe lang sila ng gabi. Kaya meron kami nakain ni, ni Mahal na Reyna, tinapay lang. Pero gusto sana namin kanin eh.
Pero malamig, pero malamig pa sa ano.
Ha? Maghahanap muna kami ng ano, mga kainan.
Ayun, Starbucks.
Ayan, siguro doon. Kasi dito wala eh. Wala rito eh. Hanap kami ng ano ng Ido sana. Sana may Ido, may kanin. Muffin. <laughs> Hmm. Top. Tsaka soup mga kainags oh.
Yan, so sinukat ko tong bag ko dito mga kainags, no? Kumasya. Yan, sinukat ko para sigurado kasi mahirap na yung uh, oras na nung sakayan natin. Saka tayo magsusukat tapos hindi kasya. Magbabawas tayo ngayon. Mahirap yung ganun, ano? May stress tayo. Kanina kasi merong ganyan eh. Nagkaroon ng problema mga kainags. Tinapon yung bag niya. <laughs> Sinukat ko muna para sigurado.
Yung sa akin, ito, okay lang.
Ha? Kasya yan sa'yo. Sukatin natin yung kay Mahal na Reyna. Yan, para sigurado, para mamaya dire-diretso na tayo. Ito, to. Ito sigurado kasya to. Sukatin lang natin. Yan. Kasi kanina nung nasa Edmonton tayo mga kainags, ano? Nako, merong isang babae. Ayaw kumasya nung bag niya. Panay ang bawas niya ng ano, ng mga gamit niya doon sa, sa bag niya. Ayaw pa rin magkasya, maiwanan na siya ng sasakyan niya. Ng eroplano. This one over here.
Yeah, sideways. Has to go sideways.
Awesome. Oh, sideways?
It's fine though.
Okay, thank you. Yan, ayos mga kainags, no, kasya, kita nyo naman. Thank you. Yan, kasya. So mamaya, dire-diretso na lang tayo sa pagsakay. Hindi na tayo mamamroblema kasi nakita naman ng mga ng mga magche-check yung bagahe ni Mahal na Reyna. So dito lang tayo, sandali lang. Dito lang kami umupo ni Mahal na Reyna eh. Ano, okay na? Ha? Okay na? Oo. Ayos. Yan, so papunta na tayo ng Cancun mga kainags, ano, sasakay na tayo sa eroplano. <laughs> Ito na naman tayo, sasakay tayo another four hours. Yan. So doon, doon tayo. O yan mga kainags, ano? Mexico. Yan. <laughs> Ano, ayos. Enjoy ka na ha. Tara mga kainags, ma. Dito ka muna. Angat mo muna rito. Dito muna, six. So nandito na kami ni Mahal na Reyna mga kainags, nakaupo na kami. So baka napapansin nyo, lagi kami magkatabi sa eroplano. Kasi nagbayad ako dyan ng seat, binayaran ko yung seat, bali two hundred fifty Canadian dollars yung binayad ko para sa reservation ng seat para magkatabi kami ni Mahal na Reyna. Kasi kung hindi kami magbabayad, posible na hindi kami magkatabi. Ay, pangit naman, di ba? Pag hindi kami magkatabi. So nag gumastos ako ng two hundred fifty dollars para sa seat hanggang sa pagbalik, magkatabi pa rin kami sa upuan. Bali two hundred fifty lahat. Bali apat na sakay, magkatabi kami ni Mahal na Reyna. Siyempre naman.
Viva Mexico mga kainags, ano? Nandito na tayo. Yan. Ay si Mahal na Reyna. Alright. Ah. Yeah. Woo. Yan, parang ano, parang medyo makulimlim mga kainags ang panahon dito sa Mexico, ano, sa Cancun, Mexico. Parang Pilipinas lang din yung dating eh. Ayan, no? <laughs> Kaya pumunta muna kami sa custom kasi merong naghihintay na sasakyan maghatid sa amin papunta sa hotel na tutuluyan natin. Ayan, sundan lang natin to mga kainags, ano, kung saan tayo pupunta. Baggage, tapos uh, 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 wala naman tayong baggage eh. Doon na tayo sa custom pupunta. Dito muna tayo sa custom mga kainags, ano. Pagkatapos ng custom, pupuntahan na natin yung sundo natin. Daming tao mga kainags, ano. Ano? <laughs> So mga kainags, ano, natapos na yung pagtatak ng passport natin at good to go na tayo. Punta na tayo doon sa ano, sa susundo na sasakyan sa atin papunta doon sa Gran Esmeralda na hotel na tutuluyan natin.
To the right, to the left.
Thank you. Yan. So yan mga kainags, ano, meron kaming ano rito, ito, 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 kung saan kami pupunta yan. Ano. Tapos nagtanong din tayo. Yan. So ito mga kumukuha pa ng mga baggage, wala na tayong baggage. Gracias, amigo. Yan. <laughs> So nandito na tayo mga kainags sa labas, ano. Umuulan din pala rito, parang parang Pilipinas din ang ang init, no? Yung mainit. So hanapin muna namin yung ano namin mga kainags, ano, yung aming uh, sasakyan. Kasi ipapakita namin to doon sa sasakyan para ano, kasi maraming mga mga nag-aalok dito. Pag nagpadala ka, eh wala na. So yun mga kainags, ano, nako, ang hirap hanapin nung ano rito, nung Sasakyan namin, ano. Ah, may mga tumutulong sa amin doon, may mga nagtatanong sa amin doon. Una, hindi ko pinapansin. Hindi ko pinapansin kasi baka mamaya akala ko kung ano eh. Pero sabi nila, parang namimilit sila, anong anong age, anong ano yung anong susundo sa inyo, anong company? Anong company? Yung pala, sila yung tumutulong. Sila yung tumutulong, ituturo ka kung saan. Kasi hindi ko pa pinapansin-pansin noong una eh. Kasi ang ina-expect ko kasi, paglabas mo rito, may pangalan ng ano, meron ng pangalan na nakalagay na pangalan ko. Wala akong makita. So may mga nagtatanong sa akin anong company daw. Una nga hindi ko sila pinapansin. Sabi ko ano eh, uh, merong susundo sa akin. Kaya lang hindi ko makita. So hanggang sa napilitan na rin akong sagutin yung mga tanong nila, hanggang sa sinabi ko na yung ano, yung information. Uh, sabi nila, halika, halika, dito yan, nandito yan, tulungan kita, nandito yan. Hanggang sa nakita na nila yung <laughs> yung hinahanap namin. Tapos yung pangalan namin nandoon sa listahan nung sasakyan. Pero maghihintay muna kami rito kasi hinihintay pa yung ibang ibang ano mga pasahero. So mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog namin at nako eh hihintayin muna namin yung oras para makasakay kami doon sa sasakyan papunta doon sa aming hotel. So kita tayo sa sunod na videos mga kainags at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.